Ayan, isang makulimlim na tanghali sa ating lahat. So ngayon gagawa naman tayo ng kainan ng ating mga bibe at uh, baboy. Bibe, manok. Ayan. So meron ako ditong kinuha. Konto. Uh, gulong. So ito yung gagawin natin paghuhulmahan natin. So nilagyan ko lang ng buhangin sa may loob. Tapos yung paligid niya, lalagyan lang natin ng buhangin. So yan, nagbasa na rin tayo at naghalo na tayo ng semento. Oops, ay tumapon. Okay. So ang halo natin dito sa semento natin ay fifty fifty. fifteen buhangin, fifteen semento. Pero para medyo matibay siya. Okay. So ngayon dito sa gulong, gagawin natin dito sa gulong. Siyempre, papatagin natin tong ilalim. Bale, ito muna yung ating lalagyan ng um, lalagyan natin ito ng halo. Tapos ito, gilid. Gaganyan na natin. So ito yung magiging ko niya. Yan, zoom natin. Oops. Kumbaga dito yan poporme. So yan, naayos na natin yung gilid, pati yung loob na hulmahan natin. So ngayon, tatanggalin lang natin to. So lalagyan muna natin ng pinaka-flooring niya. Let's go. So wala kasi tayong tagahawak eh.
So, ba? So ngayon, papatagin lang natin to. Mga flooring natin. Lagyan natin na isa. Yeah. Medyo may kapal siya ng konti. Baba. Then, lagyan natin to. Check lang natin yung one espasyo. So ngayon, lagyan natin to. Let's go. So, ito na. Okay. So, check natin yung kanya. Okay. So, medyo basa-basa pa siya. So, maya-maya, tatanggalin na natin to. Itong gulong niya habang basa pa siya. Baka mga kwan pa. Uh, fifteen minutes. Para kwan siya. Para hindi tayo mahirapan tanggalin tong gulong. So, wait muna tayo ng fifteen minutes. Let's go. So, ayan na. Natanggal na natin. So, gagawin na lang natin dito. Papatagin na lang natin para medyo mas maganda yung itsura niya. Okay. Let's go. So, ayan na. Naayos na natin. So, hindi man siya uh, pulidong-pulido, pero goods na goods siya. Pakainan ng ating mga baboy. So, wait na lang natin to after two days. Then, pwede na natin kunin yan. Let's go! So, ayan na. Nailagay na natin sa kulungan nila. Ayan, gutom na gutom na sila.
Yeah. So, lagyan na natin sila ng pagkain. Ayan sila, oh. So, yan, gustong gusto nila yan eh. Sabaw muna, oh. O, sa yung pagkain, oh. Diba? Ayan, so dyan, kasyang-kasya na lahat. Hindi katulad dito sa dati nilang ang liit-liit. Ayun, kasyang-kasya na yan. Kumbaga, sa isang lagayan mo, kaya-kaya mo nang ilagay yan. Diba? Yun. Tingnan nyo kung gaano sila kasarap kumain, oh. Up! Up! <laughs> Diba? Sarap na swimming pool nyo, ah. Ah. Swimming pool sa pagkain, ah. So, ayan po sila. Kalilinis ko lang ng kanilang kulungan. Dito kasi natatapon last time. So, ginawa ko na lang siyang inuminan. So, dito, malaki-laki na yan. So, yun lang. I hope na may natutunan tayo. Let's go!